Hoy, Manuel!
Tawa pa si Kulot.
May nag-comment dun ah. Puro daw katangahan yung ginagawa nating vlog. Wala daw kapupulutan ng aral. Ano ang vlog natin?
Dikit for entertainment. <laughs> Naghahanap ko ng araw doon.
Ah, baka
Ay, tawa nga lang aming ipapano.
Kaya nga.
akala educational vlog tayo.
Nakakatawa pa. Nakakatawa pa. Kay Kulot na bash, eh, hindi na nga nakakapag-post si Kulot. First time nag-post, na-bash pa.
Hi!
Oo nga, first time nga noon.
So sobrang busy namin. First time nag-upload ng isa. Siya pa ang nabas.
Sa main account, na-bash pa. Wala daw katuturan, wala daw kwenta.
At wala daw aral.
Hindi, magpasalamat na lang kayo sa basher nyo.
Hindi, teka lang. Ang ano pa, malakas ang loob mag ano, dami account naman.
Kaya nga, babagong account.
Dami account na. Isa ang friend.
Eh, may main account ko ang aking ipagpo-post.
Diyos.
Kung ako'y matapang talaga.
Naghahanap ng aral, hindi naman kami nasa school.
Kung matapang ka, main account ang i-comment mo. Hindi mo ako matatakot, Neneng B.
Si Neneng B pala yun.
Inggitera eh.
Kung sino ka man, Neneng B, mag-main account ka, hindi promise.
Mo kami dahil may upo dito, gagawin namin itong salad sa mukha mo. <laughs> Paghahampas kami, paghahampas.
<laughs> Ano dapat
Patola yan. Mali, tumawa ka na tumawa, mali pala ang aking gulay. Patola pala to.
Patay! Lalong mababash!
<laughs> Baka sasabihin wala namang ano, aral.
<laughs> Hoy! Yung nangiiya mo tayo ng basher, mababash lalo sa patola. <laughs>
Igisa nyo na lang po pala.
Upo daw, upo.